Alright. Yan, yan. So, start muna tayo ng day to day with a coffee.
Okay.
Pakukuluan lang natin tong para mas mabilis kasi mas mabilis dito sa kettle na ganito eh. Ano ba to? Ah, Kalinga. Kalinga medium roast. Gamit natin ang ating, ah, panggiling ng kape. Siyempre, tansya-tansya na lang. Kabisado na natin to. Mano-mano para makontrol mo yung ano niya, yung paggaspang nung kape niya. Yan. Tapos syempre mas mabilis kapag ka nilagay mo sa kettle, electric kettle. Diba? O, giling-giling, giling-giling, giling-giling mo hanggang matunaw ang taba. Yan. Tapos yan, lagyan na natin coffee. Wala nang intro-intro. Lagay na kagad. Pakuluan mo lang. Yan, nakikita mo yung mga action-action na ganyan. Sarap po. Kaya tayo nagkakape kasi may matindi. Oy! Coco, ginagawa mo dyan? Meron tayong matinding bakbakan na gagawin ngayon, no? Actually, hindi naman matindi. Simple-simple lang. Manghuhula tayo kung paano ba mag-repair ng sasakyan. Kasi marami dyan mga magagaling mga mekaniko. Tayo naman ay manghuhula lamang. Pero bago yun, syempre energy muna. There's nothing like a bester coffee in the better morninger.
Huh?
Yan sa ating, uh, uy, Coco! Anong ginagawa niyo? Pusang to dito. So, yan. Uh, sa ngayon, ang gagamit natin Maxisys nine oh eight Pro. Ito ay ano, uh, two thousand one hundred ninety-nine dollars. Nakasale siya ngayon. More or less, nabili natin to nasa halagang magte three hundred thousand. Oops, nauna na pala si Coco dun sa ating uh, ano, estimation. Eh, joke lang.
Huh?
Siguro gusto niyo dyan kasi mainit ngayon. Anyway, start na kagad natin ang ating scanning process. Ang problema na itong sasakyan na to ay hindi ko rin alam. Kaya huhulaan natin sa ating bolang kristal. Maxisys. Yun, o pinindot natin air conditioner. Bakit natin pinindot yung air conditioner? Gusto nating malaman kung bakit hindi siya bumubuga ng hangin sa gitnang ventilation. Bumubuga siya sa kaliwa't kanan, pero sa gitna hindi. So, syempre hula-hula lang tayo. Wala naman tayong alam sa mga ganito. Hindi tayo pro. Kaya gamit tayo ng scanner. So, ano tayo? Um, hindi tayo marunong magmekaniko. Kaya hula-hula, hula. Hula lang tayo sa mga lahat ng mga bagay.
Okay? Pag pa-repair ka, um, baka ito sira, spring o ano, pero yung pala aircon. <laughs> Hehe. So basa-basa, hindi natin naintindihan. So basically, ang sinasabi dito is uh, naka-program ba sa E C U kung i-reset natin yung ventilation, no? O yan, naka-connect na yung ano natin, yung Bluetooth natin. Um, tawag dito, um, J four four something. Anyway, yun yung tinatawag na bidirectional connection. Nakabukas yung aircon. Meron tayong, uh, ang tawag dito, um, pahangin, pahangin. The joke lang. Ang tawag dito, anemometer. Pangsukat to ng flow ng hangin. And uh, wala. As you can see, zero zero. Wala kang makita. Pero dito meron siya. Uh, ayan o, makita mo. Ayan o, may flow siya. So, may flow. Dito, tignan mo. Nakikita mo ba? zero zero. Kung malinaw mata mo, nakikita mo zero yan. Pero, malakas yung aircon. So, ibig sabihin, wala talaga sa gitna. And uh, dito, manghuhula na naman tayo. Connect natin yung J four something. Kasi nga, ano, wala naman tayo alam sa mga mekaniko-mekaniko. So, yan, tetestingin natin ulit after natin ma-initialize. Ang tawag doon, ini aircon initialization. Sobrang mura lang ito. Naka-sale to ngayon, two thousand one hundred ninety-nine dollars lang. So, bili na kayo. Pero wala din sa Pilipinas yun. May flow na siya. Kailangan mo lang pindutin, initialize. So, dun sa mga kapwa ko manghuhula dyan, hulaan nyo lang ng hulaan ng mga sakit ng mga sasakyan nyo at balang araw yayaman din kayo. So, hindi katulad ko, maiiwan na ako dito sa baba dahil puro hula lang ang gawa natin. Alright, alright, alright. Okay, ang bolang kristal natin. Very goods, very goods, very goods. Hehehe. Job well done, bolang kristal. Back.